Palaging buhay ang bumbilya ng lampara sa gilid ng sala sa bahay ni Lola. Ni minsan, hindi ko ito nakitang patay. Linggo-linggong pinapalitan ni Lola ang bumbilya. Hinihintay ang pagsinag ng liwanag sa bintana bago pigil hiningang papalitan ang mabilis na maghingalong bumbilya ng lumang lampara. Minsan, hindi ko napigilan na magtanong kung bakit hindi niya pinapatay ang lampara. Palagi akong sinasagot ni Lola ng malamyang ngiti. Sa kanya lalaro-laruin ang buhok ko at saka biglang iibahin ang usapan. Nalaman ko lang ang katotohanan sa lampara nang tumuntong ako ng trese anyos. Ito ang unang pagkakataon na pinatay ko ang ilaw ng lampara. Gusto ko lang malaman kung ano ang mangyayari. Nagsisisigaw ang lola ko nang maabutan niyang madilim ang sala. Nabitawan niya ang platong may biskwit. Nagkalat ang basag na porselanang pinggan at merienda sa sahig. Narinig ko ang habol hiningang pagdarasal niya habang muli niyang hinila ang kawit na kadena para umilaw ang lampara. Nangingilid ang luha sa nanggagalaiti niyang mga mata. Matalas ang mga tingin na ibinaling niya sa akin. Sinampal niya ako ng pagkalakas-lakas. Ramdam ko ang pag-init ng pisngi ko. Hindi ko na magawang umiyak dahil sa sakit at bilis ng pangyayari. Noon ko narinig na nagtaas ng boses ang lola ko. Nahimasmasan din siya. Niyakap niya ako at humingi ng tawad. Iniupo ko siya sa sofa habang nakayukyuk ang basang mukha niya sa balikat ko. Ikinuwento niya ang katotohanan sa likod ng lampara. Simula nang bilhin namin ng lolo mo ang bahay na to, palagi na akong binibisita ng espiritu ng mga namayapa. Nagsimula lang akong humingi ng tulong sa lolo mo nang hindi ko na kaya pang makita ang mga multo at pakiramdam ko'y mawawala na ako sa katinuan. Akala ko tatawanan niya lang ako. Pero sa pagkakataon na iyon, tumango lang siya. Siya ang unang nagsindi ng lampara. Hanggat napupuno ang kwartong ito ng liwanag, hanggat hindi niyayakap ng dilim ang paligid, hinding-hindi ko na makikita ang mga nagdurusang kaluluwa na mga patay na.
Mula noon, dumalang na ang pagbisita ko kay Lola. Noong marinig ko ang balita ng pagpanaw niya, sampung taon na simula nang huli ko siyang makita. Dahil ako na lang ang natitira niyang kamag-anak, ipinamana niya sa akin ang bahay. Nagbalik sa akin ang alaala ng nakaraan. Masasayang memorya ng kabataan. Nagdesisyon akong iwan ang tinitirhang apartment para tumira sa lumang bahay ni Lola. Hindi nagalaw ang ayos ng bahay. Gaya pa rin ng dati ang itsura. Naroon pa rin ang mga paso ng halaman na alagang-alaga ni Lola. Nakasabit pa rin sa pader ang koleksyon ng mga platong pinintahan ng iba't ibang uri ng ibon at naroon pa rin ang lampara. Nagtaasan ang balahibo ko nang makita ko ulit ang lampara. Nananatiling bukas, hindi tumitigil sa pagbibigay liwanag sa sala. Nawala ang ngiti ko sa mga labi. Nagbalik ang imahe ng panggagalaiti ni Lola sa akin at ang malakas na sampal mula sa mabuto at kulubot niyang kamay. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa kwento ng lola ko noon. Ikinuwento ko sa mama ko ang tungkol sa lampara. Inamin ni mama na nagtataka rin siya dahil ni minsan nga sa paglaki niya sa bahay na iyon, hindi niya nakitang pinatay ang ilaw ng lampara. Bagay na tinanggap na lang niya hanggang sa makapag-asawa siya at lumipat ng bahay. Sabi ng mama ko, pamahiin lang naman daw iyon ng matatanda. Huwag ko na lang daw pakialaman si Lola. Pero matapos ang pagbubuhat ng kamay sa akin ng lola ko, unti-unting nagkaroon ng lamat ang pagsasama namin. Nagbalik ang lungkot ng pagsasamang unti-unting pinundi ng panahon. Marahan kong hinila ang kadenang lawit sa lampara at sa ikalawang pagkakataon, muling naglaho ang liwanag sa sala. Sa unang gabi kong iyon sa bahay ni Lola, paputol-putol ang tulog ko. Nakatanaw sa kawalan at nang makarinig akong may kumakahig mula sa sala, inisip ko na baka kaskas lang ng mga daga. Napabuntong hininga ko at humiga. Umasang baka dapuan na ng antok. Pero, pero hindi dumating ang antok at mas lumala ang tunog ng pagkahig mula sa sala. Kaya tinignan ko kung saan nanggaling ang tunog sa sala.
Hindi ko na binuksan ang ilaw. Kabisado ko na ang bawat sulok ng bahay. Nagsilbing ilaw ko ang liwanag ng buwan na pumapasok sa bintana. Hindi ko inaasahan ang nakita ko. Isang matandang babaeng nakayuko sa gilid ng sala. Bakat ang buto ng gulugod nito sa kulubot na balat. Kinakaskas nito ang sahig. Parang umikot ang sikmura ko. Paano nakapasok ang hubot-hubad na babae ito sa bahay? Nanatili ako nakatayo sa pwesto hanggang sa nagkaroon ako ng lakas ng loob na lapitan ang matandang babae. Nangangatog ang mga kamay ko nang pisilin ko ang balikat ng matanda. Nais ko sana siyang tanungin kung saan siya nakatira o sino ang nag-aalaga sa kanya. Pero tila nawalan ako ng boses nang makita ko ang mukha niya. Walang puti ang mga mata. Pero kilala ko ang bawat kulubot ng mukhang iyon. Ang manipis na namumuting buhok. Si Lola. Biglang bumuka ang bunganga ng nilalang sa harap ko. Napasigaw ako at sa kabilang gilid ng sala, hinila ko ang kadenang lawit ng lampara ni Lola. Napuno ng liwanag ang kwarto. Kasama ng dilim, bigla ring naglaho si Lola. Simula nun, hindi ko na pinatay ang ilaw ng lampara. Linggo-linggo ko na ring pinapalitan ng bumbilya tulad ng ginagawa ni Lola. Hanggang sa ikasal ako. Maswerte na tinanggap ng asawa ko ang tila obsession ko sa pagpapanatili ng ilaw ng lampara. Payapa naman ang naging buhay ko. Di na ako umalis sa bahay hanggang sa magkaroon na rin ako ng sariling apo. Palagi akong tinatanong ng apo ko tungkol sa lampara. Pero malamya lang ang pagngiti ko sa kanya. Tsaka ko lalaruin ang buhok niya at babaguhin ang usapan. Tila hindi ko kayang sabihin sa apo ko ang totoo. Inisip ko ang panahon na napalayo ang loob ko sa lola ko. Alam kong hindi ako mabubuhay ng habang panahon. Balang araw, alam kong papatayin din ng apo ko ang liwanag ng lampara. Baka makita niya rin ang kaluluwa ko sa gilid ng sala. Hindi matahimik at walang tigil sa pagkaskas sa sahig.